Medyo marami huli.
Iyon oh. Naglabasan ng mga idol. Naglabasan na naman yung mga tuna. Ayan. Tuna. Ayan oh. Si Boss Kidlat. <laughs> Ay, mga idol, nag-uumpisa na yung panguhuli ng tuna. Ayan oh. Ayan mga fishing oh. Laki. Wow, tatlong piraso. Dalawang malaki, isang maliit. Yan, ilang piraso yan, Jay?
Trese.
Ayan, thirteen. thirteen piraso daw yan mga lods. Abangan natin. Yan, nag-uumpisa na pong maglabasan yung mga tuna ngayon. Nagkakahulihan na. Bali yung bangkang E three yung nagbababa ngayon dito sa tapat ng seawall. Ayan si mga idol. Yan o. Kinakarga na sa balsa yung isdang tuna. So ayan daw ay thirteen piraso mga lodi. So nagpaparamdam na uli ang mga tuna mga idol. Kasi buwan na po ng ano ngayon. Ayan. Buwan ng buwan buwan ngayon. Uh, uh, nag minsan nag-start yan mga idol, mga buwan ng March, April, May yan. June, July, August yan. Yan ang tag ano ng mga tuna mga idol. Pero medyo maaga ngayon ang labas ng mga tuna. Ayan. Ayan mga idol, dalawa. Tatlo yung karga ng balsa. Ayan. Ayan. Ayan mga katelongs yung isda. Isdang tuna. Tatlong piraso yan, pinasan na. Ayan, may tatlo nang nakakarga doon. Ayan siya. Ayan mga idol. Oh. Wow. Jackpot na naman, jackpot na naman sila mga idol. Ayan oh. So, napakarami na naman. Nagpaparamdam na talaga ang tuna. Ayan. So, napakainit. Tignan natin yung tatlong sinampa ulit.
Ayan mga lods, oh. Anim na. Anim na piraso na siya. Ayan mga idol, meron uling binaba. May pito pa kasi. trese yan eh. trese. Ayan, dalawa yung nakasakay sa sa yun. Jay, pakoy ko. Saan na yata ida? Ang tamada. Ayan mga lods, dalawa. Dalawang piraso. Oh, iba ito nila.
Wala nang kabantay eh.
Blood ang kikita nitong tao na to. Ah, yayaman ka na ng husto niyan. Ayan o. So, paano na? Kaya? Yeah. <laughs> Ah, diskarte. Diskarteng malabon. <laughs> Ayan, mga lods, na. May piraso na. Eight. Ang piraso. Walong piso at yun. May mga, oh, wala ng gusa na to ah. Bunggong, ay gula. Yasan, parang bungbong yan ah. Napis naman. No?
Sila sa'yo marami.
Yun. Ay, may meron pa pala rito eh, oh.
Sampa na natin yan.
Wala na ron. Inyo?
Ah, trese daw yan eh.
Kaso? Pasok.
Ayun, idol, may maliliit na sila. Ayan mga lodi, oh. Mga sariwa pa yan.
Paulihan mo yung lumawag yan, Yogi. Ilang araw lang naman yan.
Oo.
Ayan mga lodi, oh, may dalawa ulit.
Ay, nasibad ba yung karaw sa araw?
Pagpag.
Ayan.
Pagpag? Dari araw?
Madaling araw yung iba. Wala, nagpa-practice lang ako. Ito, mga barilis namin, puro pagpag man na yan.
Iba talaga na to.
Sa araw?
Kung drive ka, basa.
Araw.
Ano? Another two.
May biyahe yata.
So very nice.
Wala, bukas Dadagdag pa.
Ayan, may mga may kagat ng ano.
Eh, sila Eric, kailan uwi?
Wala ko lang.
Ba't kaya nagkakaganyan ano, Jay? Yung butas.
Sasagad pala.
Ganyan.
Ganso yan, tama.
Hindi ito.
Hoy, Brent, uwi na ron.
Ay, ayan, iwan ko. Yan ang
Parang kinakagat ng ano, ano. Malaking pusit. May mga lodi, oh, dumadami na, oh. Ang dami na. Nice. Talagang jackpot na naman sila. Ayan, may dalawa pa. Alright.
Nana.
Hindi na kapaglambat.
Hindi.
Ayun.
Puro man pinag-aaryahan na yung mga buya.
Yun, medyo malaki.
Kukulong na.
Nice naman.
Ito, ito pa.
Jay, ito pa, Jay.
Meron pa pala.
Ayan, oh. Yan, may dalawang lamarang pa, oh. Hmm.
Wala ka man dalang plastic.
Hindi ba papasok si Bebe?
Meron, hindi sa harap. Tanga. Ay.
Tataka. <laughs> Ayan, dalawang, dalawang lamarang, mga lodi.
Meron pa ako kumilos ng
Yun.
Tanong ka lang. Nagagalit ka na naman eh. Ganyan sasakay. Opo. Igib na lang kami, na Igib na kami.
Ha?
Hindi rin magkakaroon. Wait, wait.
Ayan, meron pa, oh.
Ate, hinahanap ka pala nung ano, magwiwiting.
Bakit? Tumama?
Nagagalit.
Diyan tayo magigib.
Mga idol, di naikarga na yung mga tuna rito. So, lamarang na lang, yung maliliit na lang natira. Ayan, in-update ko lang kayo sa mga ano, sa nahuling tuna.
Yung kulay itim, te, kamo, itim.
Ayan.
Te.
<laughs> Hmm.
Kitang-kita na.
Oh, laki mga idol ng lamarang, oh. Mas malaki pa sa nagbubuhat kasi kaliit ng nagbubuhat na yan eh.
Ando ka.
<laughs> Maliit man, malaki man to.
Hindi mo na ako ginalang. Binastos mo pa ako ah.
<laughs>
Binati, ginastos pa.
Ayan. Ay, malambot na daw kay Blat, pati kasi mo. <laughs>
Saling ko to.
Ang laki no? Rampahan.
Isihan yata ito ah.
Kasama sa hanap, kasama sa hanap buhay yun.
Oo. Mas malakas pa humila sa baril. <laughs> Another two mga lods. Lamarang.
Kulang limang
Yun.
Ilang piraso yung cute na yan?
daanan siguro yan.
May sampu mahigit.
Ano?
Yung cute.
Tres.
Trese, tsaka yung bariles na malaki, dalawa.
Mas mahal at ang kilong ganyan, no?
Tama yung baril.
Ay, kasama ni Bariles.
Wala na? Wala na, Kit?
Wala na, wala na to.
Wala na. Ayan mga katelongs, bali yun lang po yung naging huli nila. So, ayan.
Wala si Baril eh.
Uh, jackpot na naman. Mga mangingisda ngayon.
Marami bang bakuyan?
So, yun mga idol, sunod na lang uli. Update na lang uli ako sa mga ibang pang mga uh, pumapalaot.
Ah, mainit. Wala silang maliliit. Ang huli nilang maliliit yung mga, mga ganyang tulingan.
Ayan mga idol, hanggang dito na lang ang ating vlog. Bye bye!